Let's start.
May isang
No.
Question number one. Naka-frozen yung ano niya.
No.
So, mag-start na ako ha.
isang second na
Okay na?
hindi pa okay, may
Okay na?
Eh.
may echo, may echo. May echo.
So, when your grades low short reels ni Ate Gemma at Kuya Dale, anong flag ang nasa hat or sa kalo ni Ate Gemma? Anong flag yun?
Texas.
May echo.
Sa short reels nila na ano, ni Kuya Dale. Yung when your grades low short,
Jim Ross. Team Jim Ross.
ah, Team Gemma Rose.
Texas.
Ha?
Texas.
Texas, yes, Texas. It's Texas. So, Ate Chit, Sabo.
Haba.
So, man tani.
Haba. I-off ang volume sa isa ka cellphone.
May isang
Kasi naka-echo yung mga ano nyo, pina... Masabtan. Oh, naga-feedback manggod sila ang kuan, ang naga-feedback ang kuan. Ang phone, naka-feed naka-feedback yung phone. Okay lang guro no pag ano lang, pakihinaan na lang yung pangalawang city.
Volume ng cellphone.
Ma-echo sabo. Lagi ma-echo sabo. Di masabtan. Ayan na. Asan si Ate Chet? Sa akin dito si Ate Chet, ano, naka-ano siya. Nagloading siya dito sa akin, si Ate Chet. Ate Chet, okay ka lang ba dyan?
Ano ano ito pa alis?
Ate Chet, makisagot, sagot ka naman dyan.
Ano na?
Nakaano ka sa akin kasi na-loading yung sayo dito. Ingay. Okay no, sige go. Ano na? Second question. Sino yung bagong helper nila Ate Gemma sa bahay?
Alexa, si Jim Ross.
J- Team Jim Ross.
Si Alexa.
Okay, Alexa. Alexa! May Alexa din kami dito pero hindi, hindi ko na ano.
Alexa lang pala ang sagot. Late live mo ba?
Alexa.
Late and live mo, pumunta ka dito.
Ano na? Okay na. So, ika-third, dili makita yung nawong siya.
Wala yung pag-asa.
Dili bitaw makuan si Ate Chet. Yung mukha ni Ate Chet.
Hello.
Nakaloading si Ate Chet. May, mo, may boses pero yung...
Naman man.
Sige. Ito ha. Ika-third na ano natin. Ate Chet, okay ka lang dyan?
Eto. Sa sipag at tiyaga ni Ate Gemma, yung reels niya, yung nasa, yung sa lamesa ba, yung kakain na sana siya. Ano yung cartoon character na nandoon sa kanyang lamesa? May cartoon character nandoon. Ano yun? Anong cartoon character yun? Eight live sa akin. Hello?
Try.
One. Na, narinig niyo yung ka-third question ko?
Hindi ganun.
Ano yung nasa lamesa na cartoon character niya? One, two, three.
Nasa short video.
Walang ibang cartoon character na nandoon. Ano lang, yun ano. Four. Yung pa, pakain na sana siya ba? Sa lamesa. Five. Five. Five na. <laughs> Di madungog at yanggi.
SpongeBob. SpongeBob.
No, it's ano, it's uh, Mickey Mouse yun. Mickey Mouse. Si Mickey Mouse yung nandun.
Wala.
Yung sa ano ba?
Ah, may kina.
Yung nandun yung Mountain Dew na straw strawberry ba yung flavor? Ito.
Ah, dugay na.
Oh, kuan man ta. Four weeks naman ta nga kuan. So, gipanguha na ko dito ah.
Ay, nakarating dito.
Ito. Anong tawag sa kalabasa doon ni Ate Gemma? Yung inulam niya. Anong tawag sa kalabasa?
Pero nakita eh.
Anong luto ng kalabasa yon? Anong luto ng kalabasa? Anong tawag?
Hindi ko nang alam.
Kalabasa.
Oo. Yung may ano, yung may gata. May gata yun, may gata. Anong tawag doon?
Pumpkin soup.
Kalabasa na may gata, anong tawag?
Pumpkin soup.
Ha?
Ay, ito.
Pumpkin soup.
Nasabi ko na yun. No, hindi. Ano, Regina, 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 Ate Regina.
Ginataang kalabasa.
Ano sagot mo? Ha?
Hmm?
No.
Tawag pa sa
Di maganda yung live natin ngayon kasi ano eh. Ano ba to si si Lolo Mets? One, two, ha?
Team General.
Team Gemros.
Ginataang kalabasa.
Saan naman ni sila?
Wow, yun
Wala. Wala, wala, Ate Regina. So, Team Gemrose.
Ginataang kalabasa.
Ginataang kalabasa.
Oh, nasabi, sabi, ah, ganun na nga ako kanina. Nasabi ko yung sagot. <laughs> Yes, sa Tagalog is ginataang kalabasa or sa Bisaya is ano sa amin. Dito is ano, yung dinoldog.
Good morning. Na kay nag-live mi ha.
Dinoldog.
Later.
Asan naman si Ate Chit? Uy, <laughs> wala, pag, wala jud pag-asa, Ate Chit. <laughs> So, dinoldog. So, Team Gemrose. Lo, ano ba yung ano natin ngayon?
Lang nireview
Hindi maganda yung live natin ngayon na. Sige, go. Sa next na lang.
Oo.
Eto, yung sama, so yung sa Alexa ni Ate Gemma, di ba, may nakasabit doon na anong letra? Anong letra yung nakasabit? Yung sa Alexa.
sa YouTube.
G. Team Gemrose.
Team Gemrose. Lo.
Letter G.
No. Ate Chit, ano na? Anong sa'yo, ate? Okay.
Team Gemrose.
Team Gemrose again. Sige, go. Team Gemrose.
Letter R.
Da. Team Gemrose na naman. Sige, go. Team Gemrose, letter R.
Duha man gud
Tama. Ha? So, ligwak na si Team Dale. Ito. Ilang weather, ah, ilang degree ang weather nila nung nag, si ato, sige, si Regina, Team Gemma.
Three.
No.
Three.
Team Gemrose.
Ano, ito. Okay, i ano ko yung sagot, ah, tanong ha.
Ilan daw?
Ilang degree ang weather nila nung nagtanong si Kuya Del kay Alexa?
Ilan daw degree?
Ah, Team, Team, Team Gemrose.
Gemrose.
Ilang degree yon?
Ten.
No, it's not. Negative ba yun?
Seven.
Ninety-seven?
ten ba yun?
Seven.
Ninety-seven?
Gemrose, seven.
Ninety-seven?
Nine, oh, yes, sorry.
Ninety-seven.
It's ninety-seven. Team Gemma.
Ah,
It's ninety-seven. Yes.
ninety-seven.
Una, ito. Tugnaw kay guys. Gabi kayo tugnan. Ito. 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 Ano yung nakasulat sa papel? Yung nilagay niya sa sink. Yung inano niya. Team, Team Gemma.
You are contem you are contemplative and analytical by nature.
Yung, ay, no, no. Dili na.
Ah,
Yung ano, nakasulat sa papel ba sa nilagay niya sa sink. Yung nilagay niya sa sink. Di ba may real sh- Team Gemrose?
Team
Ano yun? <laughs>
Team Jimrose, ano?
Atong nasa sing? Nasa sing?
Oh, yung nasa sink ba, yung ino, eh, binuhusan niya ng ano? Sa kape ba yun? Or, ha?
Git. Git. G E T.
Oh, yes, it's a git. Git? Grit, git.
Ayun
G
It's a G.
dat.
E E T.
G G E T.
Git, git. Or, or sa ba? <laughs> Sige, so Team Gemrose got the answers. Sige. Ito. Sa short reels niya na wait, wiggle, wiggle, ang background na music niya, anong ulam niya doon? Di ba? May ulam siya doon.
Daw ulam.
Ano? Ano yon? Dalawa, dalawa yon yung ulam niya doon. Grit ba yun?
Ano daw ulam, guys?
Dalawang ulam yun.
Ulam, guys.
Ano?
Pwede siyang, yung ulam is dito sa pin, at uh, Team Gemma.
Sardinas at itlog?
Oh, sardinas na may itlog or sardinas at itlog. See, okay lang yan. Sige. Look at the do. One and two. Two, four, five. Ito. Nana, what's that? Ito.
Maganda ko makita mo eh. Wala ko ano, <laughs> hindi ko ma-excite.
Ito, ito. Sa pretending that I am not, ano yung nilagay niya sa leeg niya? Yung sa reels niya na pretending that I am not.
Guys, sa
Sa reels.
Ano daw nilagay sa leeg?
Ano yung inano niya sa leeg niya? Ginano niya. Ginano niya. Ginano niya ba? Sa leeg. Ah, Team Gemma.
Kwintas? Kwintas?
Ah, quintas o necklace. Yes, that's quintas. Bigyan na natin ng clue kasi maano na to yung ano ko sa'yo. Ito na. Pila na may? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Gawin natin ano guys ha. Gawin natin fifteen yung ano guys kasi wala kasi ang Team Dale. So, fifteen tayo ngayon. Okay. So,
B, sibog na. Mahulog ang cellphone.
ito.
Necklace daw, guys. Necklace.
Ha? Necklace. Ano yung ininom ni Ate Gemma sa I Deserve This re, uh, uh, sa I Deserve? I say, oh, I
Team Jim
Ano daw yung ininom?
deserve this. Team Gem Team Gemrose.
Wine.
Ano daw yung ininom?
Anong wine? It's a
Red.
Ha?
Anong wine yun? Wait, sa Team Gemrose. Wine siya, pero anong wine?
Is it spark sparkling wine ba yun?
Ah, yes. Yung sparkling wine na red. Oh, yung spark sparkling ba yun? Yes, it's a sparkling.
Ano?
Wine.
<laughs> Sige. Sige na.
Yung dati pala yun.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ah?
Mga Ito yung kanya.
Drink of water, Maurice.
May ano na tayo, guys.
Drink of water, lakaw na.
Tatlong question na lang.
Wala.
Go, go team. Sige. Eto na. <clears throat> Sa Who's Behind Me ni Ate Gemma, sino yung nasa, nasa ano niya? Sa likuran?
Team Jim Rose.
Team, Team Gemma.
Sir Dale.
Yeah. Si Kuya Dale. It's Kuya Dale. Ito.
Uy, late na ba sa duty? Na, wine pa ilang ito.
Diba yung sa reels niya na, nga, pang ilang take na niya ang sayaw na Bumblebee. Nasa reels niya yun. Yung, eh, Bumblebee, na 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 na. Pang ilang take na niya yun. Pang ilang take. Nasa ano niya yun sa reels.
Pang ilang take daw guys?
Nilagay niya yun sa kanyang reels. Team Gemrose. Gem...
Ay, tinikling mo.
Ah, si, wala ka?
Take, wait, wait lang.
Okay. Team Gemma, sige go.
Take, take, take three.
Hindi. Dili. Team Gemma.
Hindi daw three.
Four.
Team Gemma.
Apat.
Di.
Apat.
Team Gemrose, sige go.
Four. Four?
Take five.
Ay, ano siya? Ika-take five siya.
Ah, five.
Okay.
So, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Lo, may one last question na lang tayo, guys. Ay, di pa. Oh, one last question na lang.
Nag, nagkuhan mi na
Ito. Ito yung ano, yung bago. Sige, ito. Ano yung nilagay niya sa mga daliri niya? Yung fake nails or yung artificial?
Team Jim Rose. Team Jim Rose.
Tem, ni Team Gemma. Si Team Gemma ang nauna. <laughs>
Gamis.
Ah, sige.
Sige, Team Gemma.
Gamis. Gamis.
Oh, it's a gummy bear or gummies.
Gummy bear.
There.
So, yun na yung last na ba yun? Wait ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ay, may isa. thirteen. Ay, may dalawa pa pala, guys. Sorry, guys. Na ano ako. Na ano yung mata ko.
Dalawa pa daw doon.
May dalawa pa pala. Sorry.
Oo nga.
Ito.
Baan man sa oy.
Et, bagong reels na niya to. Ano yung huling number sa fortune cookies na binuksan ni Ate Gemma?
Huling number daw sa fortune cookie.
Team Gemma is Team, sino yung uh, Team Gemrose pala.
Number forty. Number forty-three.
Si Team Gemrose, sorry.
Team Jim Rose.
Anong number yun?
Number forty-three.
forty-three.
Yes, it's forty-three. May isa pang question tayo, no? One, two, three, four, five. Okay.
Okay. Last na lang ito. Ito, last na. Last na talaga siya. Ito. Ano yung ginaganon niya sa mukha niya? Ni Ate Gemma. Si Ate Gemma ba? Yung ganon. Instead of lip tint or lip balm, ano yung naibigay niya sa kanyang partner? Ano yun?
Glue. Team Gemrose. Ay. Tama ba?
Ah, Team Gemrose. It's a, ano yan?
Glue.
Yes, it's a sticky glue. So, ito. So, guy, tapos na. So, we have a winner. Last, sino yung last, last time? Team Gemrose yung last time, no? Or Gemma? Ito. Ano na? Si Team Gemrose na naman yung nanalo, guys. Hello.
Congratulations.
Congratulations. <laughs> Ano yung, yung ano natin, palaro natin, yung laro natin ngayon is hindi maganda ba?
Congrats.
Pero next time, ano natin yung next time.
Wala no.
So, Team Gemma, thank you for your time. Ate Regina, thank you sa time, Ate Regina.
Bye-bye.
Thank you.
Gina. <coughs>
Change to blue. Okay. Ito na.
Wag gihapon na ba? Unsaon ako pagkakita
Eh, si my friend, eh, ka-bright man di ako, my friend, eh, daog man dayon. Na, na, dakuan akong wifi karon, eh.
Kulba.
So, di dayon ta magdugay-dugay, mag Wheel of Fortune na ta. Wa ko nagkuan sa, sa wa ko nag-live sa <laughs> Bitaw, nga naman sa Miss Lulumits, uy nga, kuan man kay ni.
Sige, dari na lang ko mag dari na lang ko magtanaw ha.
Wa ko nagkuan diri sa sa kwarto daghan kay ko kanang diri na ko gipang-hay-hay ang kuan kay sige mo gug uwan-uwan. Sige, go.
Lagi. Walang init.
Oh, kusog, kusog na ikaw ro. Ano man yung cellphone? So mag-start na tayo ha. Okay. Hello. So this is our kuan na, paroleta na. Sige. Mag-start na tayo, my friend.
Sige, wait lang ha.
Sige, go.
Late diri sa Pikas.
Ah, okay. Sige. First, first, kuan eh, first tuyok.
First,
First pin.
pabigas. Congrats, Team Gemrose.
Ano tayo, guys?
Pabigas.
<gasps> It's per So, ni? Oh, pera di. Abi na kong jackpot. <laughs> Kuya Juan. <laughs> Mura man siya.
Pero one, wala na kang jackpot, jackpot!
<laughs> Ano? Ano, spin or not?
Pero gid siya, gamay na lang gyud. San guys? Spin again or pera one?
Spin again? O pera one, you choose.
Guys,
<clears throat>
spin again or pera one?
Spin or pure?
Tapos
Ha?
spin pa, spin. Sabi ni Press, sabi ni Ivy, sabi ni Ate Zoren. Spin! One more spin. Last
Ano, yung jackpot natin guys is yun yung pera na ano, yung nag-start tayo na mag ano. Pero hindi siya, ang ano lang natin ito is ang pabigas is iba kasi itong pabigas natin. Kaya siya malaki kasi marami kayong maghati-hati. So, let's spin again. Spin?
Spin again.
Okay, spin. Kalimot. Ay, uday na.
Diri rabi ako, oh, late gani diri oh, wala pa ka diri nag-spin.
Ah! Oh my God. Bakit ganon? Ito, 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 ito. Sige, malamog pabigas, guys, eh. Peace good. Alo, ito na dyan eh.
Hoy, sweet. <laughs> Nasaag mga sweet.
Lupi. Ay, pira gya. Pira siya, guys. Pira gid siya. Ipapira gid mo, guys.
Ano? One gid siya.
Pero one gid siya. Ano man na siya? Uy, pero one man. Asa may nasa pero one? Ako na.
Sino sa pera one?
<laughs> Pero one is... Ano tayo, guys? Anong meron sa pero one? Bakit kaya pero one talaga? Pero one gyapon.
Pera one, twenty.
twenty. <laughs> Alo.
<laughs>
Ito yung pero one natin, guys. So, pero one is... Ano ba yan? Yes. Nagbago na ako ng mga money. Nilagay ko kagabi.
Wala sa, nagbaktas pa ka, oh.
Ano?
Wala sa, nagbaktas pa ka.
<laughs> Nagbakta na.
<laughs>
Ito.
Ah, wait lang ah, wait lang. Para ma-excite ko, nagbaktas pa jud ka. Nga naman eh, nagbaktas pa ka.
Ano man ka din ha? Uy. Nga. As in, black de gyapon.
Yeah.
Sige.
Black na black.
So, mag i-open na nako ang pera one ha. Ah, or sa ta sa alaw sa pera one.
Go. Tanaw ang pera one. Magid ang twenty na to nung.
La dili. Ay. Sige. Ano kaya? Nakita na ka din ha?
Ah, sige na.
Charan!
Ano Dili ra ko tanaw.
Sige. Lo! Unsa yellow man eh.
Late akong reaction kay <laughs>
<laughs> May klaro ni mo din na eh.
Eh na, oy. Late akong reaction kay di adiri.
Ah, dara ah.
Dili agad.
Wala. Ano siya, guys? Yung pera one natin is ito, guys.
Oh. Hala, kwarta na ka tinuod.
Di, uy!
Sure.
<laughs>
Uy, blue, one five.
No, it's not one five.
Ay, six hundred.
It's not six hundred. <laughs> Looting!
Ah, one five.
No, it's not one five, uy. Look.
Ay. Basin ko anak, kauban sa jackpot. Ah, two five.
<laughs>
Wow, congrats Team Gemrose. Ay.
Congrats, Team Gemrose. Ito yung ano, yung start ng ano natin. two five talaga siya yung ano.
Wow. Yay! Diha gid ay tayo ibutang.
Nakuha.
Kay nagbalik-balik sa Pera one.
Nakuha pa rin ninyo. Mm. Murag gyapon siya. Na.
Yay! Nagbalik-balik ba siya sa Pera one?
So, two five yung napanalunan ng ano, Team Gemrose. Hello, congrats, Team Gemrose. Si Pirmi mo.
Yay! Congrats everyone! Nana po'y pondo.
Si nanasad mo'y pondo. For ikadho na to si Tingob ang kuan.
Oh, mao pa nimo gipakita.
Dilig mo ka mo friend.
Thank you.
Dili mo ka mo friend. Uy, no, unsa man. Kani siya uy kanang nagprint ra ko gabi akong gipa-print, gipang-print na ko. Mura sa check money di ba oh.
Oo, murag gyud siya tinuod.
Mara sa na printer ni siya ma friend kay what tay cash ikasud ani the ring. Ano ra ginagid.
Pohon nasudlan na na.
Con Congrats Team Gemrose. Naka two five mo karon.
Congrats Team Gemrose.
Bala bati, bati kayo atong kuan sa signal and bati kayo ang kuan jud. Delay delay. Pero thank you Team Gemma, Team Team Gemrose and Team Del. Congrats gyapon yung tulo ha. Congrats Team Gemrose.
Congrats Team Gemrose again.
Thank you guys. Sunod kay
Thank you so much, my friend.
magkuan ta og kanang sa pang sa mga boys ba Sunday say kamo lang akong agdon og when sila mosaka gyud kanang nindot ang signal nan ano ba bro di ta magkakuan ay. So thank you kayo Team Gemrose ha. Congrats.
Congrats, Team Gemrose.
Thank Yes, pero one jud Ativan kaswerte ba ninyo Ativan?
Bye-bye, my friend. Gani, nagsige gid siya sa Pera one.
Il ila ilab yan ninyo.
So, Pera one gid para sa ato.
Hmm. Thank you kayo ninyo guys sa time ha. Congrats. Next time ulit.
Yo.
Hopefully di na mag makita na tong naong kay madilig-dilig gid atong kuan niyo.
Lagi.
Bye. My friend, bye my friend. Thank you.
Bye, my friend. See you, see you soon.
Congrats. See you soon.
Bye-bye.
Bye-bye.